Hi guys! So today I'll be opening presents. I know it's still Christmas Eve, but I'm already gonna open because tomorrow and Christmas we'll be busy because we will go to movies. So I will start off with my sister. Then, uh,
Akala ko ikaw muna.
ikaw mauuna. And uh, no, no. Uh, uh. Ako na! Dede sa taas.
Bukasan ko na? Bukasan ko na.
Pwede ko na lang tanggalin, please. Bakit?
Nag Nag-thank you ka ba, kuya?
Hindi man ito sa iyo. Sa iyo ito? Hindi.
Kanino sino nagbigay niyan?
Bakit?
Di mo, di mo
Thank you, Alex.
Pwede.
Okay.
Ako na! Ano ko rin sa tape, di mo inali. Ha?
Ano ito?
Payong. Hindi man ako nagpapayong.
Ah! Bini! I love you! Kailangan ko na may I D kasi wala pa ako I D. <laughs> Wala ako I D.
Oh, dali na.
Ano pa? Ano? Stickers pati! Ay naku, sa notebook ko ito.
Ano yun eh?
Mika!
Ano yan, kuya? Anong gift mo kay kuya?
Sa guitar niya yan.
Yan. Okay, next.
Ano ini?
Oh, next. <laughs> Ano sasabihin mo kay ate?
Di mo marang kinta na cloud.
<laughs> Ah, ate, ah. Kay mami.
Hmm. Yung gift mo kay, kay ate.
Give, give. Thank, thank you, kuya.
You, ang mabait niya, thank
Thank you.
Oh, ba, ganun.
you.
Oh, no, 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 no.
Bruh.
Anong gift mo kay kuya?
Ah, Vicky! Kuya naman! I worked so hard for that, tapos Vicky naman tong
Thank you.
Vicky.
Talaga, wala ka, ali.
Hold up. Wait a minute.
Ako pa naman na nag-sound.
Ano sa'yo, kuya? Anong gift sa'yo mo ni?
Call of Duty gun.
Wow!
Oh, no, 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 no.
Oy, kuya, nagpagod siya dyan.
Thank you.
Madaling araw siya natapos niyan. Kaya alam mo.
Ah.
<laughs> Kaya mahilig ka daw sa ano. O, asan ang gift ko kay kuya? Asan ang gift ni mami kay kuya?
May reload din pag-iyapo.
May
May ano? May ano?
Oh, no, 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 no.
Granada po.
Bomb yan. Ini yung bomb, ini yung smoke.
Ano
Ano yung medyas?
Smoke bomb.
Di! Nice lang. At kuya! Gusto mo help?
Ano? Ano yan, ate? Anong gift mo kay ate? Hindi kanya, si, si kuya niya.
May payong na ako sa wakas.
Kaso mamuwara na naman nila.
Thank you, mate.
Naku, tito, may hindi mawawala.
Wow, kasi may Mickey Mouse na yan, ate. May palatandaan mo na yan.
Ano ini? Punching bag?
Punching bag.
The way I follow
Borrow ka ng gunting para magunting ni Kuya.
me too.
Sada.
Kagi ano? Ano ini? Me, ano ini?
Dali na, gunting ha.
Me, ano ini?
Ben!
Ano?
Ben, thank you so much!
Baby, pahiram gunting si Kuya.
I love chicken nuggets!
Pahiram gunting si Kuya.
Thank you, Ben! Thank you for sending stickers!
Ayun na yun na yun. Ako ito na.
<laughs> Wait, ate, saan mo ito nakuha? Saan mo ito nakuha? Saan mo?
Baka malaman.
Saan mo?
Pwede mo.
Kumakabutad.
Oh, ma-happy si ate sa umbrella niyo. <laughs> Automatic pa.
Saan pa? Wait! I love this gift. Best thing ever.
Agyan ko.
Okay, ano pa? Ano pa? Thank you, ate. Oh, may sarap ka pa dito.
Ano ini? Ano ini, min?
Ha?
Excited
Oh, ko sa'yo kung ano yung kuya.
Oh, no! Oh, my love! Oh!
Gitara!
<laughs> May kasamang bag.
Oh, gitara yan. Yeah.
Uy!
Hindi ka na manghiram ng gitara.
Sorry.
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 Na-excite lang siya.
Okay, sa akin na ito! Sino ka?
Hey, Bini!
Sino ka?
<laughs> Nakabili ah.
Davis!
Oh, akin! Ay, akin! Akin!
Ah, si ate. Tignan mo si ate.
Ako, Joanna!
Bag.
Beanie!
Bini!
Oh, palitan mo na yung luma mo.
Thank you, May.
Gusto ko next year.
<laughs> Oh, welcome.
<laughs> Okay, ano sa akin? From Mommy. Thank you, Mommy. I'm going to
Si ate na solo.
You're really there.
Akala ko kasi nag-joke lang si ate sa piano eh. Kaya hindi ko na si ate ng piano eh.
What is this? What is this?
Kotse.
This is for kids. These are for kids.
Abo mo sa ako na ako hindi yan makuha.
Open mo nga.
These are for kids, Mommy. I don't want to go around with this.
Ate, pero mas T V. Pa-download man ako pantono.
No.
<laughs>
Mommy, these are for babies.
Tunaw ko lang ini. Gusto ko mag-gitara.
Wait lang.
These are for babies.
May butangan pa ako.
No, open mo na yan ate. Gupitin mo nga oh.
Ako, pag ako nagbukas ako nila.
Be patient.
Ay, gitara din ini.
<laughs>
I can sense it na.
Ano kuya, happy ka?
Sobra.
Sobra. O, palitan mo na yon.
Gunting!
I don't have.
Kuha naman gunting. Ha?
Di, kala ko aram mo na ini.
Di mo.
Dili.
Kay ate nila gift? Hindi may ko na
No. I mean, it's for babies though. Huh?
Stacy?
What's that?
Stacy.
Wait me.
That.
Kulay pink. Open that. Wait na!
<laughs> Wait nga lang eh.
But these are for babies.
Patient.
Ako na lang.
Box lang naman yan.
Box. Is it furry? Ah! I don't have enough money for this!
Sabi mo, ayaw mo.
Ako na lang, abo mo man sa di.
Sabi ko, blue na.
Kung napapati mo ako, please.
Blue na lang bibilin ko kay ate mo na lang yan na pink kasi ayaw mo na.
Sorry na.
No, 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 no.
Oh, ala. Nay.
Aray!
Oh. Oh, akala ko pang baby yan.
Wala ko naka-download.
Diba, nakabakal na ako niya na nakita natin sa L C C. Sabi mo, pink, ano?
Hands off! Oy!
Full storage si ate.
Full storage.
Full storage ka ate.
Full storage talaga ako. Akin na, ida-download mo.
Ano? Ang tune sa gitara. Ipalit mo na lang sa iba mo na app. Para pag maki ano.
Merry Christmas, everyone! And a Happy New Year! Bye!